May hayop na kung tawagin, sigbin. At meron daw itong dalang swerte. Pero hanggang ngayon, wala pa ritong nakakapagpatotoo. Noong nakaraang taon, gumapang online ang videong ito na kuha raw sa Cebu. Itsurang aso, pero ang balahibo naglagas na. Walang direktang makatukoy kung anong klase ito ng hayop o nilalang. Kaya ang iba, kinutuban. Baka ito ang sinasabing maalamat na sigbin. Ang sigbin, nahahawig daw sa kambing na walang sungay. Ang kanilang tenga sinlaki ng palad ng tao. Ang ulo nakayuko sa gitna ng mga paa nito. Mahaba ang buntot na ginagamit daw nilang pang-atake. Pabaliktad daw itong maglakad. May kakayahang maging invisible at naglalabas din ng napakabahong amoy. At di umano, sumisipsip ito ng dugo ng mga bata.
Madalas, apat na hayop ano yung ginagamit na pamares para mailarawan yung itsura ng sigbin. Nandyan yung sasabihin nila na mukha itong aso, mukha itong kuneho, mukha itong kangaroo, mukha itong kambing. So madalas yung apat na yan o yung kombinasyon ng apat na yan yung ginagamit na pantulad. Mahirap mahuli yung kwento at saka yung itsura ng sigbin dahil parang nag-iiba-iba ito, depende kung sino yung tao na nagkikwento sa'yo at saka kung saan lugar galing yung tao na nagkikwento sa'yo.
Ayon pa sa mga kwento-kwento, mas napapadalas daw ang pag-atake ng mga sigbin tuwing sasapit ang mahal na araw.
Lalong-lalo na pag Biyernes Santo, patay ang Diyos. Yung ibang puwersa, yung ibang mga uri ng kapangyarihan ay pupwedeng gumana.
Ayon pa sa mga kwento, ang sigbin nakatira sa mga banga. Napapalabas lang daw ang mga ito kung tawaging sigbinan. Sigbinan ang karaniwang tawag sa mga mayayamang pamilya na naniniwalang may swerte ang mga sigbin. Pero heto ang totoo. Ang nasa viral video, hindi pala nakunan sa Cebu, kundi sa Cebu, Malaysia. At hindi raw ito sigbin, kundi isang may sakit na sun bear, uri ng oso na kalimitang matatagpuan sa Timog Asya.
Doon sa video, yung sun bear na to naka-cage at mukhang nagsasuffer siya ng main, some form of major skin disease. So nawala na yung balahibo niya. Dahil mahaba yung nguso, malaki yung canines o may pangil, tapos yung mahaba yung kanyang limbs, kasi yun ang minsan description nila sa sigbin. Although the sigbin is a mythical creature.
Taong two thousand eight, may nahuli sa Boracay na mas dikit daw sa deskripsyon ng sigbin. Nahuli ito sa Mount Luho.
Yung photo sa pinakita sa akin of a caged animal is a Malay civet o tinatawag natin minsan alamid o alimos. Minsan din musang, it's Viverra tangalunga, which is an indigenous species of carnivore found in, in the Philippines, also throughout Southeast Asia. So hindi naman siya endemic, pero it's widespread throughout Southeast Asia and the Philippines.
Ay,
Inalagaan ito ng mga residente. Pinakain ng sariwang karne ng manok. Pero makalipas ang halos walong taon, namatay ito.
hindi siya hinuli yung hayop na tinatawag na sigbin. Binigay siya ng isang foreigner na galing sa Tasmania Island, sa Australia, tapos pinaalagaan dito. Yung ikinamatay is sa sobrang tanda na siya.
Dun sa amoy, itong mga, mga civets na ito, meron sila yung anal gland. So, anal gland, ito yung nagsisecrete ng parang chemical na medyo maamoy siya. Medyo musky yung amoy niya. Pagdating naman sa pagsipsip ng dugo, they're carnivorous, definitely, but they don't actively seek blood para sa kanilang nutrition. At yung pagiging invisible, yung mga hindi nakikita sa gabi, mga musang ay nocturnal. Nasa gabi itong mga to, doon sila nagiging active. At medyo yung kanilang kulay ng balat, suited for nocturnal living kasi nagbe-blend talaga sila sa surroundings.
Pero hindi ang mga kwentong bayan tungkol sa sigbin. Katulad din ng iba pang mga hayop, nakakaibang itsura, kaya tuwing nakikita, pinag-uusapan, kinatatakutan. Gayong ang mga chismis o hinala, wala naman palang katotohanan.